Mga kababayan, meron pa pala akong pahabol sa inyo. May pahabol pa nung alas 2 ng hapon po, ay mas malala pala po yung precinct number 2 po. Kasi yung nung alas 2 po ng hapon, nilinis po nila yung machine. Kuno, nilinis po nila. Kasi po nag-shutdown. Nag-shutdown po siya ng 4 po na beses. Mantakin po niyan. 4 na beses. Yung ginastusan mo ng milyon-milyon po na Comelec na yon, eh, sa Intsik pala, eh, moyong. Wala pong silbi. Kasi, 4 na beses po na nag-shutdown to 11, na-restart po ulit. <coughs> Sorry. <coughs> To 25. <coughs> Start again. Tapos, yung mga balot po, hindi na po, ay, tapos hindi na po nag-function ulit. Kaya po yung mga botante po, inilipat na po sa ibang precinct, sa ibang room na po inilipat. Kasi na-malfunction na po siya ng tuluyan. Siguro ganito rin yung nangyari sa Macau. <laughs> Nakakatawa naman po. <laughs> Kasi sinasabi po ng gobyerno po na, ay ng Comelec po, sinasabi po nila ng milyon-milyon ang halaga ng mga PCOS machine na yan. Pero para naman po ukay-ukay lang po ito, kung tutuusin. Kasi ilan lang po yung bumoto sa ngayon kung tutuusin. Sabi na po natin, nasa ano namin po, nasa calcula po namin, eh, estimate po namin, 5,000 yung bumoto ngayon.
Nagpalit.
Eh, 5,000 pa nga lang yung bumoboto eh. Puro palpak na yung machine na yan eh. Eh, how much more po kung nasa, ano na kung sa Pilipinas na po yan. Eh, di sobra na po yung, ano, yung malfunction yan. Tapos doon sa Precinct 6 po, noong
Pinalitan na ng morning.
pinalitan ng alin?
Yung machine nung morning pa lang.
Pinalitan po ng yung machine nung morning. Tapos nag-change po ng receipt
Pero ganun pa rin.
nung 1:55 PM. Pero ganun pa rin po. Ganun pa rin po yung suma total niya. Palpak pa rin po. Malfunction pa rin. So ano po yung nangyayari ito? Ano ba to? Made in China ba itong mga ano PCOS machine po na to? Na nagkakahalaga po na milyon-milyon? Yan po yung katanungan po ng karamihan po. Hindi po sa nagmamagaling po kami dahil OFW lang po kami kung tutuusin.
OFW lang po kami, nakikipagsapalaran dito sa ibang bansa. Bayani na itinuturing po ng Pilipinas, pero nakakaunawa po kami. Yung may mga isip po kami. Kaya pasensya na po yung mga tinatamaan, kung sino man yung tinatamaan dyan, kung meron pa kayong budhi, ay sana naman po magsabi po tayo ng totoo o siguro po maging tapat po tayo sa ating bayan. Kasi kami nga pong OFW rito, nagiging tapat po kami. Maski 24 hours halos po yung trabaho po namin. Eh, yung kagustuhan po namin na makaboto po at maitaas o maihalal po yung tama, eh, medyo kinakabahan po kami. Kabado po kami kung yung mga iboboto nga po namin na yan, eh, maihalal nga po. Baka naman po, kagaya po nung nakaraan, natulog po lang kami ng isang gabi, natulog lang po ang mga Pilipino ng isang gabi, kinabukasan nanalo na po si Cordapia. Ah, baka naman po, sa ngayon, baka 2 araw po kami matutulog, eh, si Tita Grace Poe na po ang nanalo. Tita Grace na pala nanalo. Sorry po, Tita Grace na po nanalo. Kaya, oh, hindi po natin, hindi niyo po kami masisisi kasi ilang beses na pong, ilang beses po pumalpak ang mga machine na yan.
Tapos waste of time. Kasi na-stuck sila eh.
Hindi po niyo masisisi kami kung kami po ay nag-iisip po ng hindi po maganda po sa kinauukulan. Kasi actually, inaasahan na namin ito mangyayari na pagdating po ng bilangan, yung aming mga binoto na baliwala, ay iba na po yung nanalo. Kagaya ng mga nakaraang panahon. Ay siguro kung ganyan po yung mangyayari this time, ay siguro po isa pong hamon po sa mga tiga-Comelec. Siguro hindi na po yung mga mayayaman pong tao po yung magiging kalaban po ninyo, kundi po people of the Philippines. Kasi kami pong mga mahihirap, kami pong mga OFW, lalaban po kami sa inyo. Yan lamang po.